Oh. Good morning, guys.
Oy, sir.
Po sir, good morning.
Morning po, sir.
Basta asikasuhin niyo yung mga pinapagawa ko dito sa restaurant, ha? Para pagbalik ko, maayos na to. At may habilin ako sa inyo. Darating yung business partner ko. Kailangan niyo asikasuhin at bigyan niyo ng pagkain.
Sige po sir, kami nang bahala dito.
At may importante lang akong lakad, ha? Mabalik din ako.
Sige, sir. Ingat po.
Oh. Oh. Narinig mo naman, di ba?
Oo, narinig ko.
Kaya mamaya, huwag kang pabida-bida. Ako ang dapat mag-asikaso sa business partner ni sir. Para naman, na-promote agad ako. Matawa ka pa talaga. Alam mo ikaw, minsan tatanga-tanga ka rin, no? Kaya maglinis ka na dyan.
Sige, ikaw bahala.
Oh.
Ayos ah. Mukhang maganda sa restaurant na to.
Hello, sir. Welcome po. Ito po menu namin, sir.
Good morning.
Tsaka, sir, pili lang po kayo ng pili dyan. Marami po kaming masasarap na pagkain dyan. Ah, sir, kung gusto niyo po,
Ito.
Bakit?
Di ba sabi ko lang kanina? Saan mo ba nilagay yung utak mo? Hindi mo ako maintindihan. Di ba sabi ko, ako magsiserve sa kanya?
Eh, teka lang, Francis. Eh, alangan naman na hayaan ko yung customer dyan. Eh, baka mamaya nagugutom na yan. Eh, malamang aasikasuhin ko yan.
Dapat lang hayaan mo na kasi nandito na ako. Baka mamaya, umalis pa yan. Tingnan mo yung itsura mo. Mukha kang sunog. Baka mamaya mabwisit pa yan sa'yo eh.
Baka ba naman, Francis, hindi naman mukha yung titingnan yan. Eh, pagkain naman yung pinunta niyan dito.
Dadahilan ka pa. Umalis ka na!
Ang gulo mo rin eh.
Dabida kasi. Hi sir, good morning po.
Good morning.
Kayo po ba yung business partner ni sir?
Oo, ako yun. Yung business partner ng may-ari nito.
Sabi ko na nga sir eh. Kitang-kita ko sa pormahan nyo. Kayo talaga yung business partner ni sir. Tsaka binilin po kayo ni sir sa amin eh.
Ah, buti naman ang nabilin sa'yo ng partner ko na asikasuhin mo ako.
Ako sir, kakasabi lang ni sir kanina na ako mag-asikaso sa inyo. Dahil ako pinaka-best waiter dito.
Nga pala, wala akong babayaran dito ah. Baka mamaya pagbayarin mo ako eh.
Oo sir. Ah pala sir, kunin ko na yung menu ah. Bali wala na kayong poproblemahin dito. Bibigay ko sa inyo ang best seller.
Oh, sige.
Paano sir? Tana sa kusina.
Nga pala sir, magtubig po muna kayo habang inantay niyo yung order.
Maraming salamat ah. Tingin ko nga ikaw yung best waiter dito.
Sabi ko sa'yo sir eh, maganda yung servisyo ko.
Salamat ulit ah.
Ah, waiter, penging menu.
Jay,
Oh, Francis, bakit?
nakita mo yung customer? Yan yung mga bagay sa'yo. Ganyan yung dapat siniserve mo. Tingnan mo yung tsura. Kahit kanin siguro, walang pambayad.
Teka lang, Francis. Baka mamaya marinig ka ng customer. Dapat dito sa restaurant natin, wala tayong pinipiling customer. Lahat pinipili natin.
Ano walang pinipili? Tingnan mo nga. Yung buhok, baduy. Parang sisiw na kinulayan. Ano to, pesta? Restaurant to, Jay. Mga ganyang customer, di nararapat dito. Kaisip mo na yan.
Siya, sige. Ako na mag-assist.
Baka mamaya mag-unli rice pa yan.
Ah, hi sir. Good morning po. Ah, marami po kami pagkain dito, sir. Kung ano pong gusto nyong orderin, sir, orderin nyo na lang po.
Pengin muna ako ng menu.
Ay, yung menu po pala. Wait lang, sir, ah. Ah, sir, ito po yung menu namin, sir. Pili lang po kayo ng mga pagkain dyan, sir. Marami po dyan. Tsaka, kung gusto niyo, sir, bibigyan ko po kayo ng discount.
Nakakatuwa ka naman magserbisyo.
Ay, oo naman, sir. Lahat po, sir. Wala pong pinipili dito. Lahat po, sinservisyohan ko po ng maayos.
Hayaan mo, bibigyan kita ng tip.
Ay, tipo, sir. Kahit wala na po, sir, kasi ginagawa ko lang po yung trabaho ko dito, sir.
Basta, bigyan mo na lang muna ako ng tubig, pipili lang ako.
Ah, tubig nga pala, sir, no?
Pipili muna ako.
Ay, <laughs> sorry po. Sige, sir, kuha lang po ako ng tubig, ah.
Waiter, halika.
Yes, sir.
Ah, nga pala. Nakausap ko kasi yung boss mo. Eh, nakipagkita sa akin eh. Ngayon, yung mga order ko, i-take out mo na lang, dadaanan ko na lang mamaya.
Sige, sir. Walang problema po.
Alam mo, nasabi rin sa akin ng amo mo na yung lahat ng benta dito, ibigay mo sa akin kasi i-remit ko sa kanya.
Ako, sir, sakto. Punong-puno yung kaha namin eh.
O siya, sige, kunin mo na muna.
Sige, sir. Nga pala, sir. Ito na po yung pera.
Ah, mukhang marami nga ito ah. Teka. Ah, alam mo ganito ah. Dahil ikaw yung best waiter dito, ipopromote kita, sasabihin ko sa amo mo.
Sir. Oh, sir, maraming salamat po ah.
Ayos, ang dami nga oh.
Ah, pala sir, yung tip ko.
Ay, huwag kang mag-alala dahil best waiter ka. Eto yung tip mo.
Sir, maraming salamat talaga.
Ah, alam mo, mas galingan mo pa para ma-promote ka.
Sige sir.
Para maging katulad kita. O siya, galingan mo ah.
Easy money.
Oh.
Ano Jay? May napala ka ba dyan sa isa na yan? Nakita mo ba yung business partner ni sir? Yung kanina?
Ay, yung dito nakaupo kanina.
Oo, pinakain ko na yun. Tsaka, binigyan ako ng malaking tip. Alam mo ba, ipopromote niya na ako. Kaya bukas, sir nang tawag mo sa akin. Pati yung laman ng kaha, binigay ko na rin.
<laughs> Ano? Yung customer dito kanina, inassist mo, tapos binigyan ka ng tip. Tapos, pati yung laman ng kaha, binigay mo?
Ano? May nakakatawa ba?
Oy, Floyd.
Jeboy, kanina ka pa ba dyan?
Oo, kanina pa ako.
Pasensya na, medyo natagalan yung meeting ko eh.
Okay lang, walang problema.
Good afternoon, guys. Ito pala yung business partner ko, si Jeboy.
Sir? Business partner mo? Sir naman, baka nagbibiro lang kayo. Tingnan mo naman ang itsura niya. Mukhang tambay. Akala mo naman, manginginom eh.
Jeboy, pagpasensyahan mo na.
Okay lang.
Ah, sir. Kaya po, gulat na gulat tong si Francis. Kasi kanina po, sir, may pumasok po na customer. Pormadong-pormado po. Astang mayaman po. Napagkamalan po niya na yun po yung business partner niya, sir. <laughs>
Tsaka isa pa, kitang-kita ko kung paano niya inabot yung pera na nasa kaha dun sa business partner na kuno niya.
Ano, Francis? Basta-basta mo binibigay yung pera? Hindi mo kilala yung lalaking yon? Hindi ka ba talaga nag-iisip? Alam mo, ang laki ng napundar ko dito. Basta-basta mo binibigay yung pera?
Tsaka kung laitin nga ako niyan, wagas eh. Kala mo kung sino, ko porket ganito lang ang suot ko.
At saka, sir, ito kasi si Francis, sir, masyadong judgmental, sir, eh. Nakita lang niya na pormado yung tao, tapos yung si Sir Jeboy po na nakaupo dyan, hinayaan niya nga lang po yung sir, eh. Hindi niya inassist, sir, eh.
Hindi mo nirespeto yung business partner ko? O sadyang hindi ka nag-iisip? Doon ka agad nagtiwala sa hinayupak na lalaking yon? Ano ba, Francis?
Tama na yan. Tanggalin mo na lang yan.
Sir naman, baka pwede ako bigyan ng second chance.
Ano second chance? Wala nang second chance! Pwede ka nang umalis dito sa restaurant!
Sir.
Tsaka nga pala, itong si Jay, napakagaling niya mag-asikaso dito.
Ah, wala anuman yun, sir, kasi ginagawa ko lang po yung trabaho ko, sir.
Kaya i-promote na lang natin siya.
Ah, sige. Narinig mo yung sinabi ng business partner ko. Bali bukas, promote ka na.
Talaga, sir?
Ah.
Naku, sir, maraming salamat po.
Congrats!
Naku, sir, thank you po talaga, sir.
Basta may papagawa muna ako sa'yo ngayon, ha. Ah, i-check mo yung CCTV at dalhin mo yung kopya sa police para ma-report natin.
Sige po, sir. Forward ko po sa inyo yung kopya ng CCTV po natin. Thank you po ulit, sir, ah.